Good evening mga ka-fresh na fresh. Good evening mga kasari. Ayan, hindi na tayo fresh. <laughs> Haggard na haggard na. Hmm. Ayan, kasasarado lang ng aming store. Kasasarado lang. Bali, nagbubukas kami ng aming store alas sais ng umaga. At nagsasarado kami ng alas otso. Ngayon po ay bigayan ng thirteen month pay, bonus, yung mga may bonus. Eh kami, wala kaming bonus. Dito lang kami kumikita talaga. Bigayan ng mga allowances, yung mga sa school. Kaya share po namin ngayon kung magkano kaya ang kinita po namin ngayong araw. O, tara! Pagdating po sa kita ng sari-sari store, hindi po laging Pasko. Pag sinabing laging Pasko, ibig sabihin, malaki ang kinikita mo araw-araw. Kasi kami, base sa experience po namin sa aming sari-sari store, nung nag-umpisa kami, talagang maliit lang. Kumikita kami ng seven hundred, eight hundred, hanggang sa lumaki ng lumaki. Naging isang libo, naging one five, naging two thousand, naging three thousand. Noon, noon yun kami nag-uumpisa. Pero dito sa aming sari-sari store ay mas malaki na doon sa dati. Kaya alamin po natin kung magkano ang kinikita nitong aming sari-sari store. Samahan niyo po kami sa aming pag-compute. Natutuwa po kami dahil ang aming sales ngayon ay tumaas ng two percent. Kasi sa mga nauna po naming sales, hindi po umaabot thousand. Kung kukumputin po natin yung malinis dito, ilalabas po natin yung puhunan. Bali, kukumputin po natin yung eight thousand, eight thousand eighteen times point two o twenty percent. Lumalabas po na one thousand six hundred three po yung malinis na tubo. Sana po ay na-inspired po namin kayo sa aming kinita ngayong araw. Ah, sabi ko nga, hindi lahat ay, hindi araw-araw ay Pasko. Kaya pag kumita po tayo ng maliit, asahan po natin na darating din yung araw na lalaki din yan. Ganyan din po kami nung kami ay nag-uumpisa pa lang mag-business. Kung meron po kayong mga tanong o may advice sa amin, pwede nyo po i-comment sa comment section. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli.